Akong kanta.
So, ayan na guys. Kinunan ko na siya. Na ko guys, mag live stream sa YouTube channel. So, now, i-unbox na ako ang akong V eight. Ayan. So, really sa good day. So, ready na ako mag-unbox sa akong. Yay! Nara!
Wow!
So, na ako mga mic. Ay, baliktad siya. So, dapat ana di ay. Mm. So, na siya mga guys. So, ayan. Ready na ako mukanta. So, ayan guys.
Give me that.
Natay mic. Mm. Then, condenser. Ayan na. Ano?
What's that?
So, iyan na natin. Hi everyone! For today's video guys, magsiset up po ako ng V eight mic con uh, condenser. So, ayan guys. So, actually, nakalimutan ko na kung paano mag-set up kasi dati meron na po akong mic condenser pero tinulungan po ako dati. So, ngayon, nanood na lang po ako sa YouTube para matuto ako or paano ko siya i-set up. So, ayan guys. Let's start!
Anak, mami, akong kanta.
So, ayan na guys. Kinunan ko na siya. So, ayan na guys. Magsa-set up po ako dito guys. So, ayan. Ito yung mic. Te! So, ayan guys. Ito na yung mic.
Huh?
So, eto na po. Nakalagay na po yung... So, ito yung mag-is, mag-ano sa kanyo para hindi siya masyadong... So, depende po yan guys ha, kung gusto nyong lagyan or hindi. Ayan. So, ito yung wire para sa dito sa mic.
So, ayan na.
Hindi ko pa ano sa pira. Ano sa taas sa ref. Tapos sa sa pira. Okay. Ya, nabulog ko ba? Unya, wa man ko pira sa taas. Baba man ang pinak. Ha? Mababa ang pinak.
Ito, Ito.
Sunday. Ano ha? Ano?
Ito.
Okay.
So, mamaya, mag-test natin dito natin siya i-set up.
Ha? Ano sige.
Dito yung condenser mic. And itong dalawang buttons na to, kahit alin yung gamitin mo. Kunyari, yung available lang na meron ka is yung headset, then you can use this one.
Okay. Sound up na.
Or yung earphones, naka-earphones ka,
Diba, asa na gawas ang kuwan, ang ang kaliit.
Ayun. So, dito din. Dito naman sa taas, ito yung, uh, pwede mo i-adjust yung volume.
Asa na gawas? Ano ang mami lang ang kuan?
So, lang mahina or malakas.
Yung tani diri o diri ang tani. Ano ito?
So,